Itong gobyerno ni Marcos, tuta ng imperialismo, tuta ng mga kapitalismo. Mismo si Marcos ang nagsalita, hindi pa man naipasa ng Kongreso ang panukalang ito. Pero nagsalita na ang gobyerno o mismo ang presidente ng Pilipinas na hindi siya interesado na magpasa ng dagdag na sahod dyan sa legislative o House of Representatives sa Kongreso. Malinaw na wala talaga kaming maasahan dito sa gobyerno ni Marcos dahil alam namin hanggang kasalukuyan ang buhay ng mga manggagawa dito sa National Capital Region ay wala na po kakayanan para gastusan ang kanyang pamilya sa araw-araw. Kahapon lamang, andun kami sa Senado para kalampagin ang mga senador. Ngunit, bago man siguro at nagkaroon ng protesta doon, ay niluto na ni Escudero at Black ng Duterte ang usapin doon sa impeachment ni Sara Duterte. Dahil alam namin na si Sara Duterte ay malinaw na may paglabag doon sa konstitusyon ng ating bansa. Paglabag sa mga mamamayan, paglabag sa mga manggagawa at mamamayan dahil sa kanyang pagnakaw ng salapi o pondo ng ating bayan. Ilang araw na lang, magbubukas klase na ang estudyante kung saan ang pondo mismo ng education ay ninakaw na ni Sara na nagkahalaga ng 125 million na ginastos lamang ng 11 days ang kanyang pag-alulustay ng pera ng bayan. Kaya sa aming mga manggagawa, mariing naming ipinaglalaban ang aming karapatan para sa dagdag na sahod. Sa lahat, Visayas, Mindanao, ay ikakampanya namin ang pagpatuloy pa rin pag-convict kay Sara Duterte dahil sa kanyang pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Isang mapagpalayang araw po sa inyong lahat. Narito po ako ngayong araw na ito para isumbong sa lahat ng mamamayan kung ano ang naganap sa pagpatay. Pagpatay kasi mahilig pumatay ngayon, ngayong panahon na to. Pinatay yung sa usapin ng impeachment, pinatay yung sa usapin ng divorce, tapos ngayon naman, eto at hindi naipasa o pinatay ang usapin ng dagdag sahod.
Kanino pong mga kasalanan? Siyempre, pangunahin sa presidente. Alam na alam naman natin na hindi talaga magaganap ang dagdag sahod kung ayaw ng Pangulo. At ang nangyari po na theatrics sa Kongreso dahil sa huling, huling araw ng pagdinig dapat na maaprubahan ang dagdag sahod ay hindi ginawa ng Kongreso. At ang huling-huling araw din na dapat ay ginawa ng Senado na makapagpasa din ng dagdag sahod, maisabatas ang dagdag sahod, ay hindi rin nangyari. Ang nangyari po, hindi pumasa ang mga measure na ito. Alam naman natin, napakaliit na nga lang ng kahilingan na dagdag sahod ng Kongreso, 200 para sa minimum wage earners. Hindi pa rin yun nangyari. Alam naman natin, yung hinihiling ng Senado na 100 na dagdag sahod para sa minimum wage earners, hindi pa rin nangyari. Anong ibig sabihin nito? Napaka, napaka nakakahiya ng klase ng gobyerno na meron tayo. Walang pagkilala sa mga manggagawa. Walang pagkilala sa inaambag ng napakaraming manggagawa sa ating lipunan. Ganon ang klase ng nasa rehimen sa ngayon. Ano ang aasahan natin sa susunod na 3 taon? Hindi pa rin ba nila ipapasa ang dagdag sahod para sa mga manggagawa? Napakaliit na nga lang ng kahilingan na yon. Pumabor pa sa mga negosyante, mga korporasyon. Nakita niyo ba kung anong sinabi ng executive at ng NEDA at ng lahat ng mga ahensya ng gobyerno na ayaw ng dagdag sahod para sa mga manggagawa? Lahat po yun pumapabor, pumapabor sa mga negosyante. Ang sabi ng Undersecretary Claire Castro, binabalanse daw nila. Binabalanse nila. Eh napaka-disbalanse na ng kalagayan ng mga Pilipino, lalong-lalo na ng mga manggagawa. Disbalansyado kasi bakit hindi mabigyan ng dagdag sahod ang mga manggagawa pero nagbibigay ng mga tax incentives para sa mga korporasyon, para sa mga kumpanya, at lalong yumayaman ang mga bilyonaryo, ang kakapal ng mukha nila.
Ang kakapal ng mga muka ng mga nakaupo sa Senado, Kongreso at ang Pangulo. Hindi maibigay ang konti na lamang na dapat ay aanihin ng mga manggagawa natin. Mariin po natin kinukondena ang ginawang ito. Ako po si Representative Arlene Brosas ng Gabriela at tinitiyak ko po sa inyo sa loob at labas ng Kongreso, saan man tayo mapunta, ipaglalaban natin ang dagdag na sahod ng mga manggagawa. Isusunod po natin sa mga susunod na araw na magkaroon dapat ng mariing pagkondena ang lahat ng mga manggagawa, federasyon, union at lahat-lahat sa ginawang itong pagpatay sa dagdag sahod ng mga manggagawa. Maraming salamat po. Mapagpalayang araw sa inyong lahat.
Mainit na hapon sa ating mga kasama na nandito ngayon, lalo-lalo po sa ating mga kababayan. Sa araw pong ito ay may mga pangunahin kaming agenda para ipaabot sa gobyerno at sa mamamayang nagsasampatya sa aming laban. Mula pa kaninang umaga, nanggaling na po kami doon sa laylayan ng imperialismong US Estados Unidos, kung saan ipinanawagan ng mga manggagawa ang kanyang malupit na mga patakaran sa hanay po ng mga manggagawa hanggang kasalukuyan, kasabwat ang gobyerno ng Pilipinas doon sa kanilang mga patakaran na neoliberal policy. Sa hanay po ng manggagawa, dadalawa lang po ang pinupunto namin ngayon sa aming laban. Laban po sa dagdag na sahod at laban para i-convict si Sara sa kanyang kasalanan, kasalanan ng pagnanakaw ng kaban ng bayan. Sa hanay po ng manggagawa, malaki po ang aming paggalit diyan sa usapin po ng pagbasura o pagbaliwala ng mga opisyal ng Senado doon sa aming laban na dagdag na sahod na 200 pesos. Kung sa bagay, kahit idagdag pa nila yung 200 piso na yan, ay hindi yan nagtatapos ang aming laban. Dahil po, ang aming laban ay nakabubuhay na sahod na 1,200 na dapat sa ngayon na na ibigay ang aming kahilingan na nakabubuhay na sahod sa buong bansa. Kaya ito si Marcos, hindi ko lang alam dahil alam namin Dapat si Marcos ay maglingkod sa mga manggagawa ay alam namin, kaming mga manggagawa ay malaki ang ambag namin sa pag-ikot ng ekonomiya kapag kami ay nadagdagan ng sahod sa kasalukuyan. Hindi lang kami mga manggagawa, kundi ang mayorya na sambayanang Pilipino, ano kaman ang kalagayan mo ngayon, apektado tayo doon sa ginawa ng pamilya Duterte, lalong-lalo ang pangalawang makataas, pinakamataas na opisyal ng Pilipinas na si Sara Duterte ay isang magnanakaw, isang maglustay ng pera na hindi naman sa kanila. Kaya sa ginawa itong Escudero at sa kanyang mga kasapakat diyan sa Senado ay mahigpit namin na kinukundina ang kanilang ginawa kung saan pinatay nila ang laban ng mga manggagawa, ang laban ng mamamayan para doon pigilan at husgahan na ikulong o tanggalin si Sara sa kanyang posisyon. Dahil ito po ang nagbibigay ng lisensya doon pa sa ibang mga politiko. At kung babalikan natin mga kasama at mga kababayan, mga nakaraan, mga administrasyon, mayroon na nakasuhan na plunder, pero na-absuelto din. Ganyan kabulok ang hustisya sa Pilipinas. Kaya kaming mga manggagawa, nagkakaroon talaga kami ng galit sa ngayon dito sa Administrasyong Marcos. Alam natin na si Marcos ay natatakot dahil alam niya na siya din ay isa na naglulustay ng confidential fund o presidential fund sa kasalukuyan. Milyong piso yan ang usapin dyan. Pero ang mga manggagawa, kawawa. Bakit kawawa? Dahil sa maliit na sahod ay pinagkakasya lamang. Kaya kami manggagawa sa lahat, Visayas, Mindanao, ay ikakampanya namin ang pagpatuloy pa rin pag-convict kay Sara Duterte dahil sa kanyang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Kaya mula po sa aming mga manggagawa, isang mapaghapon sa inyong lahat. Maraming salamat.
Atras ako.